May tiyanak! Okay! Ah! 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 Uy! Ka! Ah! Bro! Oh, tulong bro! Kamera mo bro! Hawakan mo bro! Ah! Ah! Agay! Ah! Okay! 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 Ah! Huh! Ah!
Bro, mahapon bro!
Lah! Lah! Dali! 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 Ah!
Mahapon, mahapon!
Hoy! Ah! Laka! Huh! Ah!
Ghost Hunter 18.
Bro, andun bro!
Lah! Dito, dito, dito.
Dito mga kadol, kasi napapasok mga kadol yung
Wala yung liwanag niya.
Sobrang mailap nila.
UFO mga kadol. At saka hindi natin nakikita, no?
Nawala yung liwanag ng UFO.
Dahil po ay sobrang sukal dito. Nandito talaga tayo sa ilalim. Kaya hindi natin
Ito yun, no? Ito yung first encounter ko po talaga dito.
ito mga kadol, diba? Hindi natin hindi natin makikita.
Ulitin ko po, pasensya niyo po ano ko, na medyo madilim kapag sa mukha ko.
Sobrang sukal.
Siguro okay na rin yan kasi para hindi kayo magsasawa sa mukha ko. Yung harap na tayo makapokus.
Bro, may liwanag dito bro.
Ha?
Ha?
Ito na yung pagkakataon natin itutok natin sa langit kasi hindi na masukal yung may mga area na pwede tayong mag-ano.
Sukal pa rin bro.
Ha?
Masukal pa rin.
Baka makita natin yung liwanag nila.
Makulimlim bro. Yung sa ano? Sa itaas.
Area dito na walang puno ba, walang dahon.
Baka ano no? Baka nag standby yung ano nila ba sa itaas. Ay, yung mga liwanag dyan bro.
Mag-steady ba yan bro?
Bro, tro bro. Yung may liwanag no?
Asa?
Hala bro.
Hala?
Tro, tro.
Dalawa oh.
Hala?
Apat.
Ha?
Ayun o.
Bro, apat.
Ayun o.
Sa kabilang bundok ko may mga liwanag doon no?
Ayan. Parang mata lang sila mga kadol. Na-zoom natin. Pero wala tayo na din dahil sobrang layo.
Hindi ano, parang hindi naabot ng kamera ko.
Pag narinig natin yung susundan natin.
Malapit lang. Parang may dito bro.
Ha? Hindi ako tumatay ha?
Parang may ano dito, tao.
Ha?
May tao.
Sigurado ko bro, no?
Yung tao na ano, yung yellow.
Ha?
Ha?
Tara. Mabaho kasi.
Kaya mga kadol, patuloy natin. Hindi, wala na, biglang nawala sila.
Anong patuloy natin? Ay.
Puntahan nila. Patungo po sila sa taas ng bundok yung may kubo mga kadol.
Ah, may tubo. May tubo. May kubo pa sa itaas, no?
May kubo.
Oh my goodness, sobrang tuktok na to bro, ha?
Kaya nga, kaya nga mga kadol.
Huh? Delikado to kapag bigla tayong susugurin, maliligid tayo.
Yung mga ganun ano, siguro ay connection pa rin sila mga kadol.
Ah, ang dadang.
Yung mga ibang mga elemento. Kasi kapag ganyan mga kadol, ay bawasan na natin yung elemento dito. At saka yung kung ano, yung pinuntahan natin, kailangan mo natin po balikan.
Sin mga kantero. Mapa oh my goodness ka na lang talaga, sobrang takot dito.
May kabaong na lumulutang.
Ha, saan banda bro?
Ha? Doon yung pinupuntahan ko, may kabaong na lumulutang doon.
Buti hindi dito. Kasi uwi talaga ako.
Hindi. May nag-request sa akin, ano, pinuntahan, kaya pinuntahan ko. Araw yung ano, pinuntahan.
Bro, parang iba yung pakiramdam ko dito, bro.
Ha?
Natira, ingat ha.
Parang mayroong malakas na enerhiya dito. Dito banda.
Ingat bro.
Hmm?
Ah.
Dito lang ko sa
Ingat lang, ingat kasi sobrang madulas yung daan. Ah. Okay ka, sumakit na yung tuhod ko. Okay. Aray, aray. Ah. Napakasukal na area nito, mga kantero.
Alerto kayo, ha?
Sige, sige.
Ayun o, ayan o.
Ha?
Ayun, sobrang lakas ng ano. Lakas ng enerhiya. Parang nagbabibrate yung katawan ko sa lakas.
Baka maalsa ka bro.
Bro, nandito yung... Baka nandito sila, bro.
Basta ano lang. Siguro lang yung pag ano natin, baka maliligid tayo. Mas lalong dehado tayo. Bro, malayo pa yung sinasabing kubo.
Malayo pa.
Ha? Oh my goodness to. Delikado hindi ang pinakaano dito kapag nandun sila ngayon.
Bilisan natin konti bro.
Ha?
Ha? Bilisan natin konti. Para maano natin.
Sige.
Maabutan natin.
Yan si Mang Kiting. Ilang minuto na kami dito. Sobrang takot na nga. Nagsi-shout out pa. Kakaiba din to. Bro, sino yung sinashout out mo, bro?
Muntik ko na nakalimutan.
Ayun, si Ma'am Carmela Saron. Ha? Grabe. My goodness. Agay, agay, agay. Agay.
Kahit sobrang taas ng bundok na nakita kami.
Grabe.
Nagtataka kami.
Tuktok na to. Turaon. Oh, naka-standby ba? Mas malayo. Hindi kaya yung ano nila, yung sasakyan nila? Parang hindi rin nakita sa camera ko. Nakita sa bro.
Ano lang yan bro, sa cellphone lang yan
Ito ang
Ha?
malinaw, pero sa bro, hindi yan
Dito hindi.
pinakakalaban.
Hindi makita. Yun oh, isa, dalawa, tatlo, apat. So malaki talagang nandito na talaga sila sa paligid.
Rodox. Oh.
Kasi nandito yung sasakyan nila.
Di ba yung dati?
Naka-standby.
Nagdadala ka ng itak.
Hala!
Sayang naman wala tayo itak. Sobrang uhaw ah. Oh.
Hala! May kick. Oh!
Oh, baka barangay yung abutin natin dyan bro.
May kikik ah.
Barangay yan.
Hindi, bro, yung kuya yung nakita natin bro.
Oh.
Hindi salita ah. Dalawa yun ang kuya.
Sus, may patiukan na dito bro.
Ay, ano ba sabi ko mga pare?
Uy, Hadyong!
Oh, lala! Lala! Hoy! Hoy! Wow!
Ay, umikot.
Okay. Ha?
Boses nila. Ayun na bro.
May boses bro. Ano yun? Ano yan?
Parang maharurot yung boses.
Ah, dito, dito.
Hindi ko rin yan. Ano sinasabi niya bro?
Sabi nila mag-aral ka daw ng ano nila, yung salita nila.
Yun mga kadok.
Baka anuhin tayo niyan ba? Baka
May
Ah.
anuhin tayo Yung parang na-experience ba?
Yan, delikado.
Bro, ano, katulad nung nangyari dun sa nasunog o nalanay.
Pagka ganyan yung tayo.
Kaya nga,
May iba sa laser. Mahirap yan, bro.
may laser.
Oh.
Hindi ko pa masabi rin, hindi ko pa na-experience.
Kaya nga, bakit
Basta yung may nakita ako, yung puno na tinamaan ng laser, bro, talagang, ano siya?
nakapagod talaga.
Hindi. Biak talaga, parang siyang matigas na bago. Meron kasing mga,
Pag matamaan.
kagaya nung ano bro, yung mga lumilipad na, ano, mga missile na ipinapalipad doon sa Israel.
Oo.
Tapos ini-intercept nila ng kanilang Iron Dome at mga laser.
Oo.
Parang ganun bro, ganun kalakas yung laser bro.
Biglang nawala, bro, yung boses.
Kaya yung laser nila kapag sa tao yan tumama, naku. Ano tayo, wala tayo dito sa mundo.
Yan, biglang namimingaw.
Ayun.
Ha?
Oh, ayan. Palayo, parang may boses na hindi masyado ano, malakas. Ito na naman ah.
Uy, la.
Hindi ako nakabot.
Parang may dumadahunog. Huh?
Kita mo.
Bro, andun sa ibabaw bro.
Parang may dumadahunog ba?
Mahina siya bro, mahina.
Tuloy tayo?
Ito ito, ito ito.
Malayo pa? Ah!
Hindi mo na dito.
Saan yung tsinilas mo?
Ay, iniwan. Madulas.
Baka makita pa yun ng ano ha? Makita pa yun, matris na yun. Okay, saan man eh?
Uy, ano yan?
Ano yun bro? Nakita mo?
Ano yan?
Hindi ko nakita.
Ano yan?
Parang may humablot sa akin ah.
La. Talaga? Saan banda?
Dito lang. Hindi mo nakita bro?
Kasi na ano, tanong ko sa
Mura ka na.
dito bro, na ang daming humaharang dito kapag ano, dito kami lukyo.
Ha?
Ang daming humarang sa amin dito nung una namin pagpunta dito.
Maganda tayo. Parang kanina pa to pa ano ba?
Mga noon dati, wala pa kami dalang mga motor nun.
Bro, may lumilipad ah.
Ha? Ha?
Ha?
Malaki.
Saan? Saan?
Sa taas.
Saan banda?
Hindi, ano.
Ayun siguro kanina.
Yun, umaligid lang talaga sila mga kanter.
Ay, iba to, parang umaamog o umuumog. Anong pangalan yun?
Di yung ano. Baka ano ba, yung sasakyan nila ba, nandito talaga. Kasi, yung ano ba, yung bang makulimlim, ano ba yun?
Bro, umuumog no? May tubig oh. May tubig ba? Oh.
Yung parang umuusok ba? Oh, yun oh. Oh, nagyamog.
Nagyamog pala.
Oh? Bro niyan ano?
Off na yung ano ko, camera ko.
Kado.
Yung camera ba, pinutol mo na.
Yung sabi ko ay nag-bluetooth kami. Bluetooth na. GoPro yan.
GoPro yan. Ano yun? Yung ano?
Meron daw tayong dalang maliit na speaker, bro.
Speaker daw maliit.
<laughs> Bluetooth speaker. Yung tunog kasi ng Bluetooth speaker, ano yun? Yung naririnig niyo ba yung your device has connected successfully? Ganun yung tunog.
La? Tayo na ang ano ko.
Di ba yung Bluetooth ba, di ba ganun yun?
Pag on mo, yung ano.
Pag nakakonect, ready to pair, ganun ba?
Tapos pag huli, pag sinabi niya ano, connecting. Ganun ba? Pero kapag yun lang, natunog, wala yun.
Yung Bluetooth, ano yung
Bro,
bakit?
may dalawang ibon na naman.
Asa?
Ha?
Wait, ba yan o hindi?
Hindi, alam mo po.
Alimokon?
Ha?
Huwag natin galawin yung alimokon, bro.
Ah. Eh.
Na-stress kasi yan, bro.
Hoy!
Uy!
Hoy! Lumipad! Kurata na ko eh. Yun na ba sinasabi mo ko, bro? Yung enerhiya ng baterya ko nasisigop din. La.
Kaya wala tayong
Agoy. La. Bro. La. Ang nangyari sa flashlight ko? Fully charged naman ito. Pero bigla na lang ano, bigla na lang nawawala yung ano. Okay. Whew. Wala na tong flashlight ko. Kaya pangatlong palit ko na to. Pahinain lang natin yung ano. Hala. Wow. Ah.
Lapit na tayo, bro.
Pero habang papalapit tayo, papalakas naman yung ano, enerhiya natin. Papalakas ng papalakas, kaya pala malapit na pala.
Parang nanginginig yung katawan ko sa lakas ng enerhiya nila.
Wow. Ano yan? Uy, hoy.
Bro, nandito na tayo, bro.
Wow. Ha? Dito na ba?
May aso.
Okay.
Ayan na yung bahay.
Oh my goodness. Ay.
Medyo wala tayong nakikita ng ilaw pero ay yung enerhiya.
Ah.
Parang nanginginig yung ano ko, laman.
Yun, bro.
Lakas, sobrang lakas bro.
May dumadahulog sa bandang ibabaw, bro.
Ha? Uy!
Huh?
Meron.
Parang malaking sasakyan ba?
Yan na, yan na.
Wow.
Wala, nakita sa aso bro.
Hala.
May asbutulan naman itong bahay.
Ayun yung tunog ng malaking sasakyan, bro, na lumilipad.
Yun, oh.
Yan siguro yung UFO.
Wow.
Nakita sa aso bro.
Yan. Hindi, yung aso at ano talaga yan. Yung makaditik talaga yan.
Tumatahol yung aso. Baka nakita nung aso.
Kaya nga.
You know?
May connection talaga yung tiyanak at saka yung
Parang ano siya, bro ba? Kapag yung mga elemento dito sa mundo, tao o napapahina ang kapangyarihan nito, sila parang silang nagre-rescue.
kaya
Parang tinutulungan nila ba? Pinapalakas nila ulit. Parang ganun yung nangyayari. Ayun, no? Kung naririnig natin, UFO, parang mga alien, doon din sila napupunta doon sa mga lugar na may mga tiyanak na nagapi natin. Tingnan mo.
So, tama siguro yung ano, yung hinala natin ba na sila yung parang napupukaw ba pagdating nila.
Ayan nga. Sige. Sige, lalapit pa natin yan.
Ah, baka ano ha? Baka marami sila dyan.
So, ito yung ingat kayo ha. Ingat kayo.
Sige, sige. May ano din dito, may holy water din dito. So ito, papalapit na po tayo sa kubo.
Pwede na yung tayo sa baka kung sakali mang merong ahas.
Hindi lang talaga tayo makapag front cam kasi wala talaga tayong ilaw sa harap. Okay, okay. Ah. Oh my goodness, ano yun?
Bro, ingat kayo ha. Ingat kayo ha.
Yun oh. May tunog na naman oh, pero malayo.
Parang ano?
Ha? Ano napansin mo? Ha?
Ayun yung boses nila bro. Parang mga robot bro.
Ha? Yun oh.
Look. Parang mga robot yung boses ng alien.
Confirm talaga oh, nandito sila. Kaya yung mga sasakyan na kanina narinig namin na dumadahunog-dahunog. Sa kanila yan. Ala.
Ha?
Bigla.
Mayroon pa kayo napansin na kaya ba?
Ha?
Bro, hindi, parang hindi alien.
Ano?
Sarang ito kayo.
Ha?
Ingat ha.
Sige, sige, sige.
Wala yung parang alien. Pero bigla akong kinabahan. Baka parang may kakaiba talaga dito.
Uy!
Uy, makiting!
Bro, bro! Hala, naligid si Mang Kiting, bay! Ah! Bay! Bro! Bay! Ah! Bay! Ikaw muna ang kamera.
Uy!
Bro! La!
Makiting!
Okay ka. Yun. Naliligid.
Oh, tiyanak!
Ha? May tiyanak! Okay! Ah! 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 Uy! Ka! Ah! Bro! Oh, tulong bro! Kamera mo bro! Hawakan mo bro! Ah!
Kinagat ang kamay ko.
Ah! Ay! Ah!
Uy, makiting!
Oh!
Kinagat ang kamay ko.
Ha?
Uy!
Saan? My goodness!
Kinagat! Uy!
La!
Uy! Makiting, ano ba yan?
My God! Ate, ang sobrang dulas! Ay!
Dulas ba ako?
La! Ah!
Uy! Uy!
Hello bro! Kay ka!
Makiting, makiting!
Kinagat ko bro.
Ha?
Tika, tika muna. Ano yung nangyari sa camera mo? Nasusumo to bro. Da bro. La. Tika muna. Da, da. La, yun, maliwanag na.
Uy!
Sa camera. La.
Bro, bro, bro! Bro!
Ikaw na yung magamot bro. Hinahawakan ko yung ano niya. Yun. Ah.
Bro, itaas mo yung baba mo, bro.
Eh.
Gusto ko lang makasiguro. Ha?
La. Wow. Ayun.
Tumingin, bro. Tumingin ka nga, bro. Huy! Huy! Ibuka mo yung bibig mo, bro. Ibuka mo yung bibig mo. Ibuka mo.
Ano bro?
Oh, baka nadali ka ng tuluyan, bro. Ah.
Tara bro, uy, tara bro.
Ha?
Tika muna.
Teka, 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 teka.
May ano pa tayo?
Kailangan natin makasiguro.
Ha?
Makiting, pagtulungan.
May nakarawa.
Ha?
Ha? Buti ano, hindi na malalim. Ha?
Ha? Ay, hala. Ayan yung ngipin, no? Buti na lang dito. Ha?
Huh?
Ha? Grabe to.
May ano sa taos ba?
Di kanina may dumadanog.
Ha?
May dumadanog na naman.
Ito, ganito, ganito.
Sige, sige, sige.
Tulungan natin to si Mang Kiting para makasiguro tayo.
Sige.
Tulungan natin to, tulungan natin. Sige.
Baka may rabies ba?
Ah. Di kanina ba? Habang ano tayo dito? Mayroon sa taas oh. Mayroon pa ba?
Kiting, tara, tara.
Ha?
Tara, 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 tara.
Uwi tayo, uwi tayo, uwi tayo.
Uwi tayo, uwi tayo.
Uwi tayo.
Sige, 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 sige.
Hindi maganda to.
Delikado to kapag ano, pagpatuloy tayo na ano na sa kita. Sige.
Tara, tara. Uwi tayo.
Sige, sige. Sige. Ah. Huh. Ah.
Bro, mahabol, bro!
Lah, lah. Dali, dali, dali. Ah.
Mahabol, mahabol!
Hoy. Ah. Laka. Oh.
Ay,
Ah.